Oh, ayan, Suha Port, Marinduque, mga palabron. Ito, gaya tayo ng flying fish, iliw kasi tuyo na ang ating iliw. Mga palabron, oh, quality. Tuyong tuyo ang ating iliw, nalaki pa. Oh, good size ito, oh. Ayan, oh, ito na, oh. Ito pa rin, oh, mga sulit pa rin itong malalaki.
Lalo na impake.
Oh, ayan. Ito yun yung bakit ni Nining, ayan, oh.
Stress yan. Oh. Naroon si Ate Tina.
Ayan, ayan, oh. Ganda ng pagkain-pake mga palabron, oh. Ito po ay deliver na sa mga umorder ng ating mga suki. Ayan, oh. Flying fish in Marinduque, kung tawagin ay iliw. Ayan, oh. Ayan, mga palabron. Napakasarap po niyan. Sa lahat po ng gustong umorder ng ating flying fish, mag-comment lang po kayo sa ating Facebook page, mga kapalo Lebron. Ayan, oh. Ayan. Ayos yan, sarap niyan sa almusal. Tapos biglagyan din ng gulay, mga palabron. Suwabe na.